Nakilala ko ang babaeng sobrang bilis na nagpatibok ng aking puso. Siya si Lea na sobrang ganda kahit wala siyang makeup. Hindi ko alam kung anong nagustuhan ko sa kanya. Palagi kami magkasamang bumili at gumala at madalas ay inaangkas ko siya sa aking bike. Hanggang sa niyaya niya ako na pumunta ng S M dahil may ka-meet up daw siya, pero ang plano ko pagdating namin doon ay aamin na ako sa kanya. Pero bigla na lang may nagsalitang isang lalaki at ang sinabi ay, Lea, liligawan kita, kaya bigla na lang ako napatigil. Parang hindi na ako makapagsalita kaya sinabi ko kay Lea na aalis na lang ako at susunduin ko pa ang kapatid ko. Pero habang nagdadrive ako pa uwi, parang gusto nang bumuhos ng luha ko pero pinipigilan ko na lang. Ilang buwan ang nakalipas nang hindi namin pagpapansinan ni Lea, nalaman ko lang sa kapatid ko na sila na pala ng manliligaw niya. Kaya naisipan ko na lang na mag-move on hanggang sa umabot ng isang taon nakilala ko na dito si Faith. Maganda naman si Faith pero iba pa rin talaga ang ganda ni Lea, pero naging kami na ni Faith. Hanggang sa nabalitaan ko na niloko lang si Lea ng boyfriend niya, kaya agad kong sinundo si Lea at may nangyari sa amin dalawa. Nakipaghiwalay na ako kay Faith dahil alam ko sa sarili ko na si Lea talaga ang mahal ko. Nakalipas na ang apat na taon at may anak na rin kami ni Lea, pero nalaman namin na ang naging kabit pala ng ex-boyfriend ni Lea ay walang iba kundi si Faith.